Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na rancho. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines Metro Manila. Metro Manila our home our treasure and our pride join the brigada nation building initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart Of the delightful Philippines Isang bayan, isang tahanan Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo Brigada. Brigada In the heart of changing lives This is 105.1 Brigada News FM Brigada News FM Manila, the music and news authority, authority. one time, the new Filipino time, alas sa is ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Six six sa mga bagong balita. Rinig, Rinig. Sa, buong sa buong bansa. Na ito na ang Drive Max. Brigada balita nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangal na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Bagyong Opong, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Nasa siyam na bagyo, inaasahan pa bago matapos ang taon. Labing siyam na katao, napaulat na nasawi sa Bagyong Opong at nagdaang Bagyong Nando at Mirasol. Baguio City Mayor Magalong, nanindigang walang conflict of interest sa ICI assignment. Marco Leta, balak ipasabina ang notarial register ng abogadang si Atty. Espera matapos ang pagtanggi nito na siya ang pumirma sa sworn affidavit ni Guteza. At isa sa mga nagva viral na Christmas theme park sa Pampanga binisita ng Brigada News FM Manila bandita, bandita. buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines, News FM, Philippines. in the heart of changing lives Helping and inspiring people to achieve a better life. Sama at lakas ng Dry Max Plus herbal capsule at trestes terecha ng Power Cells herbal capsule. Ito am Dry Max, Brigada Balita Nationwide. Dry Max, Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News sa Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, September 27, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag at Brigada Angel De Vera. Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, tuluyan ang nakalabas ng Philippine Area of Responsibili Responsibility ang Typhoon Opong. Kaugnay nito ay nilift na rin ang lahat ng mga tropical cyclone wind signals. Samantala, posibleng lima hanggang siyampang mga bagyo ang pumasok o mabuo sa loob ng PAR bago po matapos ang taon. Ayon kay Pag-asa Deputy Administrator Marcelino Villafuerte, nakaranas na ng labing lima na mga bagyo ang bansa kasama na po ang Bagyong Opong sa susunod na buwan anya inaasahang dalawa hanggang apat na cyclones ang maitala dalawa hanggang tatlo sa nobyembre at isa hanggang dalawa naman sa disyembre Sinabi rin ni Villafuerte na ang paparating na mga bagyo ay hindi inaasahang magiging malakas. Sa kabila nito, kailangan pa rin umano ng mahigpit na paghahanda. Kabrigada, <görüş> <s2> patuloy pa rin ang pagtugon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pinsalang iniwan ng bagyong Opong at mga naunang bagyong Mirasol at Nando. Umangkit na sa labing siyam ang napaulat na namatay habang mahigit dalawang milyong individual ang apektado. Darito ang ating ulat, ulat ni Brigada Kat Austria. Brigada Kat, i-Brigada Kat! na sa labing siyam ang kabuang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong opong at ang mga naunang bagyong mirasol at nando. Batay sa pinakahuling tala ng NDRRMC, walong nasawi sa Region 2, apat sa Cordillera Administrative Region, tigtatlo sa Regions 3 at 5 at isa sa Region 8. Apat sa mga nasawi sa car ang kumpirmadong nasawi mismo dahil sa epekto ng bagyo. Naigit 2 milyong individual o katumbas ng 520,000 families mula sa 4,219 barangay sa labing limang lehiyon ang naapektuhan ng magkakasunod na sama ng panahon. Sa bilang na ito, nasa 52,000 families pang kasunukuyang nananatili sa mga evacuation centers. Samantala, patuloy naman ang pagtugon ng Philippine National Police sa mga apektadong lugar. Tumutulong na rin sila sa road clearing operations. Nagpapatuloy din ang clearing operations ng DPWH. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso para sa kaligtasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath, Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila The Music News Authority oh, sorry, sorry. <makes> <makes> Samantala, pinalawig pa ng Malacanang ang umiiral na rice import ban na nakatakdang magtapos sa November 2. Layo ng hakbang na ito na protektahan ang mga lokal na magsasaka laban sa pagbagsak ng presyo ng palay at tiyakin ang sapat na supply ng abot kayang bigas. May report si Brigada Maricar Sargan, i-Brigada Mo. Brigada Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig ng umiiral na rice import ban na epektibo. Simula noong September 1 hanggang November 2 bilang hakbang para tulungan ang mga lokal na magsasaka at mapatatag ang presyo ng bigas sa merkado. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, layunin ang direktiba na bigyan ng sapat na proteksyon ang mga magsasaka laban sa pagbagsak ng farmgate prices ng palay, bunsod ng pagdagsa ng murang imported rice. Kaugnay nito, inatasa ng Pangulo ang Department of Agriculture na ihanda ang kinakailangang kautusan para sa implementasyon ng pagpapalawig ng ban. Hindi naman nabanggit ng palas so kung hanggang kailan ang planong extension kasabay ng suspension ng rice importation itinaas din ang taripa sa imported rice upang higit na mapangalagaan ang interes ng mga lokal na magsasaka lalo na ngayong panahon ng anihan batay sa ulat ng DA nakatulong ang import freeze para bahagyang tumaas ang presyo ng palay mula sa dating 8 pesos kada kilo hanggang 14 pesos bago muling bumaba dahil sa pagsisimula ng harvest season at epekto ng malakas na ulan sa kalidad ng ani binigyang ng administrasyon na ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na suporta ng pamahalaan na upang tiyaking hindi lugi ang mga magsasaka at tuloy-tuloy ang supply ng abot-kayang bigas para sa mga Pilipino. Nag-uto si Pangulong, uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagtibayin pa ang rice import policy ng bansa na siya namang kinumpirma at inayunan ng Department of Agriculture. Sa ilalim ng direktiba ng Pangulo, pahahabain pa ang two-month import suspension na magtatapos dapat sa November 2. Layunin din itong i-stabilize ang presyo ng palay sa merkado at alalayan ang mga Pilipinong magsasaka sa panahon ng ani. Ang hakbang na ito ng Pangulo ay pagtaguyod sa kapakanan ng mga magsasaka na patuloy sa pagtatrabaho upang may maihain sa pagkainan ang bawat pamilyang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Sa iba pa mga balita mga kabrigada, naglabas na ng pahayag si Baguio City Mayor Benjamin Magalong matapos ang kanyang resignation bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure ICI. Anya, hindi raw naging madali ang desisyong ito. Pero sa palagay niya ay ito ang siyang nararapat. Una, idinilin niya ang kanyang pagbibitiw sa pwesto ay hindi dahil sa conflict of interest sa kanyang trabaho bilang Alcalde ng Baguio at advisor ng ICI, kundi para matyak ang matibay na mandato ng ICI. Hindi kaya't naman niya ng mga Pilipino na maging vigilant, matapang at maging makabayan. At sa huli, tiniyak niyang kahit wala siya sa ICI, mananatili pa rin ang kanyang laban sa korupsyon. Kung maalala kaprikada, inilabas ang desisyon ni Magalong kagabi. Kasunod po ito ng ginawang review ng Malacanang sa posibleng conflict of interest sa assignment ni Magalong bilang advisor. Samantala, naniniwala naman si Sen. Rodante Marcoleta na malabong magawa mag-isa ni Orly Cutesa ang paglalagay ng document number, page number, book number, seal at tatak sa sworn affidavit na kanyang isinumite at binasa sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Kaugnay nito, kung hindi raw si Atty. Petri Espera ang pumirma rito, ay maaring ang staff o sekretary nito ang gumawa nito. Bagay na malinaw daw na paglabag sa ilalim ng batas dahil dapat si Si Espera mismo ang gumawa ng paglagda. Saugnay nito, ang pinakatama raw gawin ay ipasabina ang notarial register nito upang makita kung magmamatch ito sa mga detalye nasa sworn affidavit ni Guteza. Kung sakaling magmatch ang detalye mula sa notarial register at sworn affidavit, tiwala si Marcoleta natiyak na mananagot sa Code of Professional Responsibility and Accountability si Espera at maaari rin daw itong maging daan ng pagkadisbar nito. Freemax! -like. Freemax! Samantala, inutil daw ang Anti-Money Laundering Council dahil hindi nito nagawang pigila ng flood control skandal sa bansa. Ayon sa isang kongresista, hindi man lang nagduda ang amlak ng mag-withdraw ng milyones sa bangko. May report si Brigada Haji Camino. I-Brigada! For... Brigada! By report! Tahas ang tinawag na inutil ni House Deputy Minority Leader Antonio Tino ang Anti-Money Laundering Council o AMLAC sa harap ng isyu ng korupsyon sa flood control projects. Sa budget deliberation sa plenaryo ng Kamara para sa proposal ng AMLAC, iginiit ni Tino na masakit mang pakinggan ngunit inutil talaga ito dahil hindi nagawang pigilan ang malalaki at kahinahinalang transaksyon ng mga opisyal ng gobyerno, DPWH at mga kontratista. Kaduda-duda na anya kapag ang withdrawal ng milyon-milyong piso ay in cash kaya dapat ay napansin o napunan na ito ng AMLAC. Sagot naman ng budget sponsor na si Negros Oriental Representative Maria Isabel Sagarbaria, sumusunod naman ang tanggapan sa umiiral na anti-money laundering law. Agad umano naglunsad ang AMLAC ng financial investigations sa dalawang kaso ng pag-freeze ng assets na inihain sa Court of Appeals wala nang pumutok ang flood control scandal. Pero punto ni Tinio, bakit nabiyan pa rin ng AMLA kung hindi naman magagampanan ng tungkulin na bantayan at pigilan ang mga illegal na transaksyon na mga tinawag niyang sindikato ng gobyerno? Hindi po ba covered ng mandate ng AMLC yung mga transaksyon na nagresulta sa pag-withdraw ng ganito kalaking mga halaga ng pera ng taong bayan na ninakaw? Suspicious indicators are present Covered persons such as banks report the same to the AMSC mm -hmm. as suspicious transaction mm -hmm. report. Knowing that they are businessmen, contractors who handle government projects amounting to millions, banks, as part of their contiguous support due diligence, after condition requirements are met, will allow them to withdraw. In the heart of changing lives, Akos Brigada ka ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. mga kabrigada, naglabas ngayon ng pahayag si Vice President Sara Duterte hinggil ho sa patuloy na pagkakakulong ng kanyang amang si dating Pangulong Digong Duterte sa International Criminal Court. Sa inilabas na statement, na kasad na ang pag-amin ng pamahalaan ng Pilipinas na nagsagawa sila ng sinasabing welfare check. Nang palihim ay nagpapatunay na painaintulutan ng ICC ang mga ng gobyerno na dumukot kay dating Pangulong Duterte upang gambalain siya at samantalahin ang kanyang mahina at delikadong kalusugan. Kaliban dito, nakatanggap din daw sila ng impormasyon mula sa ospital na nagsasabing kinakailangan ng dating Pangulo ang laboratory test dahil minsan na itong natagpuang walang malay sa kanyang silid. Hindi raw ito pinaalam sa pamilya. Kinukwestiyon man mga karibrigada ang insidente ito sa kakayahan ng ICC na tiyakin ang seguridad at kaligtasan ng dating Pangulo. Dagdag pa ng Vice Presidente, kahit ang simpleng mga pag-aalaga ay hindi magawa ng International Court. Panawagan ngayon ng Pamilya Duterte, agarang aksyon at makataong pagtrato sa gitna ng lumalalang kalagayan ng dating Pangulo sa Dahig mga kabrigada, 89 days na lang po at Pasko na. At kung hanap nyo ay kakaibang Christmas experience na siguradong magugustuhan ng buong family, meron tayong nadiskubring rancho sa Pampanga na talaga namang parang fairy tale sa ganda. May castle lighting, snow effects, food trip at pati na rin ang mga paboritong characters ng mga bata tulad po ni na Moana. tara, silipin natin yan sa special report ni Brigada Ann Cortez. I-Brigada mo! Brigada. Meet and greet with the lovable mascots. Sinundan pa nga ng grand colorful na daily parade. Night Castle Light Show with fireworks na parang pang international ang vibe. Yan nga ang complete rancho experience sa Christmas Theme Park sa Mula de Victoria na makikita sa Santo Nino, Santo Tomas, Pampanga. Pero alam mo ba, sa halagang 50 o 100 pesos ay eh, maaari mo na ma-experience ang lahat ng ito. Masaya po, tsaka po, exciting po yung mga palabas po dito. O kayo, babalik pa po ba? Opo, babalik po kami Bukas. Buka. Buka na. Enjoy naman, lalo na to, ayaw na umuwi niya. Ayaw niya na umuwi. <laughs> liban nga sa pamilya ni na Ate Viena at Ate Crisel bumisita rin sa Rancho ang pamilya ni Kuya Sani at ayon pa sa kanya tila hindi lang ang mga batang kasama niya ang nag-enjoy pero maging siya dahil na heal daw ang kanyang inner child. Samantala, perfect spot din ito para sa mga couple katulad nga ni na Ate Juvina at Kuya Nui na enjoy na enjoy din sa whole rancho experience. I'm wish I could be napagod ka na nga sa pagsa-selfie at syempre sa panonood ng castle lighting, eh pwede ka naman bumisit ngayon sa kanilang food section sa parting ito, nasa sangkatutak na pagkain ang pupwede mong pagpilian. Kung bet mo na Korean food, Filipino food, or anumang food ay available yan dito. Plus, may pwesto ka kung saan ka nga pwedeng umupo, kumain habang nanonood sa kanilang prepared presentation and entertainment. Kaya naman mapapasabi ka na, oh wow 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 Sa mga gustong pumunta dito kasi uh, madaming uh, nagbablog dito sa castle lighting namin, tsaka sa mga uh, load parade namin, mas better kung pumasyal sila mismo. Makita nilang actual, makita nilang detalye yung uh, lightings ng castle at makita rin nila yung mga mascots namin na may, may mga ginawa kami customized mascot na local, local lang sila but uh, quality na kamukha nung sa Disneyland at may mga entertainment din kami. After nung load light castle lighting may mga food stall meron makakakain kayo at habang kumakain meron kayo meron kaming entertainers so hindi sila mabobor pag enjoy sila malawak yung place malaki rin yung parking Disneyland daw ang pinaka-happiest place on the earth. Siguro oo, pero sa mga siguro hindi rin. Kasi sa akin paniniwala sa pag-iikot dito, nakita ko na basta kasama mo ang iyong pamilya o mahal sa buhay, eh mararamdaman mo ang tunay na saya sa iyong puso in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Na Brigada Balita Nationwide. At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Drive Max Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life, kami po ang inyong lingkod Brigada Sheila Matibag at Brigada Angel Di Vera. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 80-89 days na lang po ay Pasko na. Mula rito sa Brigada Yusefa Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa, sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing...